Importante talaga mental health. Kasi pag ah, hindi maayos, pag hindi normal ang takbo niyan, may hawak ng baril yan eh.
Mhm.
Okay, kita mo, pag may hawak ka ng baril, tum- alam mo, tumatapang ang tao eh. Pag may hawak ng baril. Kaya dapat doon pa lang sa training, sa P N P, sa P M A, kung saan ba sila magte-train bilang pulis. Kailangan doon pa lang, babaguhin mo na. Pero alam mo, <laughs> kahit na may training na gano'n, nag-uumpisa kaya sa bata eh.
Mhm.
Yung growing up years mo, doon makikita. Pag eh, hindi normal ang growing up years mo, wala, abnormal din ng ano, <laughs> kahinatnan mo.
Kasi Attorney Sal, no? Paano ah, magiging, pag naka-question yung sanity ng mga pulis, kaya sabi mo, makapangyarihan, may hawak na baril, ano? Ah, paano sila nagde-decide sa isang sitwasyon kapag nasa field sila, Attorney Sal, kung, di ba, ganyan yung problem, ganito sila, kahit sa loob mismo ng kanilang headquarters, Attorney Sal, na nagpapatayan sila, Attorney Sal.